Lakas, ang laki ng tawa ni ano eh. Nedede. Nandito kami ngayon sa Deepwater Bay.
Ngayon, ngayon mo na sasabihin yung sinasabi mo kanina.
Ah, ah, ito sila mga deacons na masisikap, masisipag na deacons ng H K A S C.
Mga chere. Magaganda. Kamu magaganda kamo.
Ayan. Ito sumama si Gina, si Ate Yang, Ate
Yes.
Hi!
Reynalda, si Lorenza, si Mamang Nelly may dalang orange.
Hello! How about me?
Si Thelma, nagbabalad ng orange.
Magbabalat ng orange.
Si Ate,
Ito na ang aming manager.
Ewan ko magkano.
ah, eh, si Ate fifty-two te.
Ang aming leader.
Si Ate eh, Cecil,
fifty-three.
Magkano taxi nyo?
si Mother, si Leonile, si Oo, si Ate L
Kayo, te. Naka-video? Kayo, te.
forty-seven. Ha, forty-seven lang?
V. Ito, manager.
Kami fifty-three, fifty-one.
Ito, manager.
Oo, magkano niyo pa niyo pamasahe?
Umayos kayo.
Eh, ko tayo.
Ayan ang manager. Pamasahe daw, pamasahe.
Hinatid na namin kayo.
<laughs>
Magkano?
Sure, kasi may hawak na pera.
fifty-three. Magkano inyo?
Lang kami.
Sure, may hawak na pera. Ayan.
Bakit sa amin fifty-three?
Ayan, pitaka. Ayan. Nagku-, na, dinudukot niya yung pitaka niya.
Kaya!
Ibabalik daw, ibabalik daw yung pamasahe namin.
I-refund yung pamasahe.
O, tigti thirty kami.
Dito, dito.
<laughs> Ibabalik daw.
Ayan. Dito, dito kami.
Yan ang Ocean Park.
Ayan yung view. Andun yung Ocean Park. Kita-kita yung Ocean Park doon.
Hoy!
Ay.
Mga ga! Pesto, pesto, hindi dito.
Kami ni Lorenza.
Hindi, hindi dito ang pwesto natin daw.
Saan tayo?
Ano video?
Lorenza.
<laughs> Magsalita kayo.
Hello!
<laughs>
Ay, walang
fifty.
Ha? O, doon daw, doon daw tayo.
Doon tayo.
O, sige, doon tayo.
Pakembot-kembot.
May sampo pa?
O, sige, umayos kayo. Buti na lang sumama ako. <laughs>
O, ikaw naman, i-video namin.
Kailangan, kailangan ka rin.
O, sige. Ganyan na. I- iharap mo lang ganon. Eto, itsura ng taga-video, taga-pic.
Eto, ang taga-video namin ng Charing.
Mamaya, mabibihis ako.
Hoy!
Nagbibig video yan, ba't na nagpa-posing?
Hoy!
Oo, syempre, ganyan yan.
Oh, syempre! Oy, ayan. Tignan nyo, oh, sobrang charing siya. Oh, yan.
Ah, ah, <laughs> dito ako.
Oy, oy, oy.
Ah,
Oh, yan. Oy, tignan nyo, oh. Oh, kacharing niya, oh.
dito ako.
Oh, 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 oh.
Beach.
Tignan mo, oh. Charing, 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 oh.
Ayan, beach.
Oh, yan.
Maganda na. Pero hindi ako marunong lumangoy.
Ayan.
<laughs>
Hoy, ayan, lalangoy daw siyang sirena.
Ala, ala, ano kasi nagkagipasay?
Hoy! Mga sirena!
Naalala
Uy! Uy! Eto naman, ay, si Paz, oh.
Video!
Oy, may dala-dalang tsinelas, oh.
Yan!
Hoy!
Video yun!
Hoy! Oh, oy, mga charing, dito kayo, oh.
Si Marian daw.
Oh, eh, ang gaganda nila, oh.
Yung aking dalahin.
Hmm.
Ito yung dala-dala ko. Ayan na. <laughs> Nagsarili.
Yan habang naglalakad kami doon.
Ah, sige na. Oh, habang nagdadala yan, ang dala-dala niya, oh. Malaking melon.
Ito yung mga dala-dalahin.
Kasi laki ng ulo niya.
Oo, kasi laki ng ulo ko.
Oy!
Ayan, kasi la.
Ayan, oh. Pero naka, naka ano pa, naka-plastic pa siya.
Naka-plastic pa. Ila- ilabas natin.
Bye!
Plastic.
Bye-bye, Liz!
Ayan, babay daw, Liz. O, sige na. Habang naglalakad, nagbibideo. O, si Lola daw. Oh, oy. Uy, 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 ang ganda, oh. Uy, uy, ang, tingnan niyo naman siya. Oh, oh, sexy, oh. Wow. Ka-sexy, oh. Ayan. Uy, sige pa, lakad ng lakad, oh.
Yung kita ko tuwali ako. Wow, anong nangyari? Sabi ko. Binanggap ko lang.
Asan na?
Andito sa loob ng bag ko eh. Mamaya. Hindi sila nagdala ng sunblock, ako lang. At saka ako lang nagdala ng shade.
O sige, pa, pahingi ng sunblock.
O, mamaya, sunblock.
Kasi,
Mm.
Baka mangitim.
para hindi naman masyado mangitim. Pag uwi na na naman Pinas, nako, super negratis.
Asan sila? Ay, ayun na. Nauna na sila. Marian, mag maligo kayo?
Oo, basta ganahan.
Basta ganahan. Ah, wala. Ambot lang, magta, mag, magbasa-basa lang kunog tiil. Tampisaw, tampisaw lang daw. Ayan, kasama na ako palagi. Saan ba tayo lupalo? Andito kami sa beach. Nakarating din ako sa beach sa wakas. <laughs>
Parang ang haba ang ano naman, ang
Nako, Rubelyn, kung di ka sumama, wala kaming ebidensya.
tawag nito?
Oh, wala kang ebidensya.
Malalim siya.
Ang alin?
Oh, buti na lang sumama ako.
Yung beach.
Hindi pa siya lobat.
Kaya parang hindi maano. <laughs>
Ako tayo gabi. <laughs>
Ate, baka gusto mong patayin yan.
Sige na, patayin ko na.
Patayin mo na, yun pa rin ipipress.